Gisingin natin para siya na lang yung umakyat. Gising-gising. May pa. Yun na. Yun na. Napakalaki. Good size, good size na naman. Mga kabraso, sa ilalim ng mga ugat, oh. Sobrang laking bayawak. Isang hunter. Yan, oh, na-stuck siya. Kung gusto lang natin hulihin, huli yan. Napakalaki. Nai-stuck. Ano? Yan, ayan, ayan, di makaalis. Oh, grabing laki. Ang buaya. Isa na namang hunter yung andon, mga kabraso. Puro sila ata yung nauna dito. Ano? Lapitan natin. Kakaripas na din yan. Pasimple pa, oh. Yun siya. Yun. <gasps> Di man lang natinag. <laughs> Ngik-ngik mo daw. Wala, oh. Aba. Patayin natin. Ano ba ito, mga kabraso? Ito na naman, sobrang laki, oh. Nako, kung gusto ko lang talagang huliin to. Yan, na-stuck na naman sa ilalim dahil sa paghahunting niya. Yan, kahit hawakan natin yung buntot niyan. Yan yung buntot, oh. Yan, di makalabas. Napakalaki. Magandang umaga ulit, mga kabraso. Andito na naman tayo. Papunta tayo sa spot ng hunting area. Hunting po tayo. Solo hunting na naman. Dito, mga kabraso, oh. Dito sa dinaanan natin. May malaking mga bakas dito. Yan, oh, lalaki ng bakas. Kaya lang parang luma na. Tsaka may pumasok din na bayawak. Dito yan.
Iba po ito sa kahapon. Yun sa bandang may hibasan po yun. Malaking bato. Kumusta po kayong lahat? Kumusta? Ayan, advance Merry Christmas po. Ano pa lang tayo doon, eh, pinagpapawisan na tayo. Paspasan agad yung alis natin. Araw na. Dapat maaga-aga tayong aalis. Mga alas 5 pa lang. Magbabangka sana. Ayun, inabutan ng hibas yung bangka natin. Kasi nga kanina, eh, nag-upload pa ako. Yun, katatapos lang natin mag-upload. Takbo agad. Di na tayo nakapagbangka. Pakalawak yung hibas ngayon. Kaya dito na lang tayo sa tabi-tabi. Lalakarin lang. Sana lang pala rin po, swertehin. Dito na tayo sa spot. May nanghingain dito mga kabraso. Yan. Diyan din nagpahinga oh. Sa ilalim. Wala na dito. Umangat. Malaki na rin siguro ito. Good size. Kasi may nakita kong ano dun, pinagkainan na shell. Sa kabila, bakal. Pumasok din dun sa boarding house. Lumabas din. Hanapin lang natin papuntang taas. Siguro mga ilang araw na siya dito. Lumipat. May pinagpahingan sa ilalim oh. Sayang mga kabraso. Yan oh. Napakagandang pahingahan. Umalis. Wala dyan. Parang nahuli tayo. Pati dito. Dito yung bago. Dyan oh. Umangat. Di natin naabutan. <coughs> Good size na rin yung ano niya. Yung bakas ng katawan niya. Bumabakat sa ano niya, sa putik. Science. Hindi natin naabutin.
Ay, ayun mga kabraso. Ayos. Ada, kamuntik na natin lampasan. Dumaan na ako dito, dito. Dito ako dumaan, oh. Kasi yun na silip natin. Dito pala. Hirap din makita. Yun siya, oh. Yun. Oh, thank you, Lord. Another crabs. <clears throat> Alimango na naman mga kabraso. Ayan, una, una po. Unang huli natin. Gusto ko lang palabasin po natin mga kabraso. Ayos. Kala ko wala dito. Ano lang to? Mga ilang piraso lang yung puno ng bakawan dito. Ayan. Mga nalingsaging na yung nasa paligid. Doon kasi napakaraming pinagkainang bago dito. May dalawang puno doon. Tapos pumunta ko rito kasi alam kong may mga puno dito. Doon kasi dito hindi siya lulubog dyan. Matigas at saka mga nalingsaging yung puno dyan tsaka miyapi. Ito yung miyapi, yung mga ganitong puno lang. Ayos na ayos ah. Talagang ano yung pagka-cover niya. Lumipat talaga siya dun sa kung saan siya magiging komportable. Lalaki. Aray. Gisingin natin para siya na lang yung manok umakyat. Gising, gising. May pa. Yun na. Yun na. Napakalaki. Good size, good size na naman. Aray ko. Ups. Ah, sige. Angat. Yun na. Pangatin na lang natin doon. Sige. Angat ka na lang doon. Doon ka. Sige. Ulit ka doon. Ay pa. Ayun. Sumipit. Aray ko. Ang hirap naman ang aking kalagayan.
Palabasin muna natin mga kabraso. Hirapan ako. Nailabas din natin mga kabraso. Napakalaki. Bilugan ito. Malalaki yung sipit. Dito ko dinukot. Yan yung tirahan niya. Oh. Ay, dyan siya lumubog. Pahinga. Ang ganda. Siguro dito siya dumaan. Kasi doon, may daanan naman dito. Pero dito yung malaking daanan talaga. Ganda pagkatago. Buti na lang talaga may bagong pinagpahingahan, bagong inangatan. Kung hindi, didiretso na tayo doon na. Di ko na babalikan dito. Talagang sinuri natin ang bawat ilalim. Kasi mayroong bagong inangatan. Ganun lang yun kapag makakita na tayo ng bagong pinagpahingahan tapos umangat lang siya. Nasa malapit lang yan. Yun pa, oh, doon. Nagpahinga din dyan. Pero medyo luma. Ayan. Tali ko muna mga kabraso. Okay. Ang lalaki ng sipit mga kabraso. Ayan. Unang huli natin. Pasok na. Sumadumi pa pala. Daming putik. Panibagong area na naman mga kabraso. Lakad tayo dito sa malayo-layo na naman. Mga bagong pinagkainan oh. At saka pinagpahingahan dito. Madalang lang yung ano rin dito. Di pa tayo nakakarating doon sa talagang ano ng maraming bakawan. Dito pa isa-isa pa lang to. Isa-isang puno. Nag-ano rin siya dito ah. Sana lang andito lang din sa paligid to. Makadagdag tayo. Mga kabraso, sa ilalim ng mga ugat oh. Sobrang laking bayawak. Isang hunter. Yan oh, na-stuck siya. Kung gusto lang natin hulihin, huli yan. Napakalaki. Nai-stuck. Ano? Yan, ayan, ayan, di makaalis. Oh, grabing laki. Ang buaya. Gahunting din yan. <laughs> Isang kaldero yun. Okay, yung binabanatan niya dito. Tamuso siguro. Kawawa dyan yung mga alimangong malalambot pa o kaya yung medyo kaya niya. Liit. Kahit yung malaki, kapag pumutol na yung mga sipit, ay, yayariin na yan. Sana namang hunter yung andon mga kabraso. Puro sila ata yung nauna dito. Ano, lapitan natin. Kakaripas na din yan. Pasimple pa oh. Yun siya. Yun. Di man lang natinag. Huy! <laughs> Ngik-ngik mo daw. Wala oh. Aba. Patayin natin. <laughs> Mas maliit naman kaysa kanina. Halos kalahati lang siya dun. May pinagpahingahan na dito mga kabraso. Yan. Sa ilalim. Umangat dyan. Hanapin lang natin. Dito na tayo yung makapal na bakawan. At saka talagang malalaki yung puno dito. Mga bakawan dito malalaki. Ito na naman mga kabraso. Ayan. Good size na rin yung pinagpahingahan niya. Ayan. Bago na naman pinagpahingahan. Pati doon. Maangat-angat lang. Ibig sabihin nito ay hindi nasa malayo ito. Ito ay nasa malapit.
Ano lang din talaga natin. Parang yung kanina lang. Wala siyang bagong pinagpahingahan dito. Doon lang sa baba. Baka dumiretso. Yan yung siguro sa malalaking ugat. Ano ba ito mga kabraso? Ito na naman, sobrang laki oh. Nako, kung gusto ko lang talagang huliin to. Yan, na-stuck na naman sa ilalim dahil sa paghahunting niya. Yan, kahit hawakan natin yung buntot niyan. Yan yung buntot oh. Yan, di makalabas. Napakalaki. <laughs> Grabe. Grabing size ng mga bayawak dito. Parang buhaya. Ito, lumagubog doon sa sapa. Yan yung ano niya, oh, bakas niya. Dito nakuhaan ko na rin yan dyan. Tagal na. Simple yung mga namamaghunting dito. Malalaki yung bali tatlo na yung nakita natin. Okay. Wala pa tayong naano ulit na alimango. Talagang maano sila. Palayas ng layas. Daming pinagkainan mga kabraso, yung mga shell na yon. Tapos malalaki yung bakas. Yan. May butas oh. Yung bakas niya ay hindi yung talagang bago. Sana lang nasa loob ito. Ano na rin yung hinukay niyang putik. Malalaki yung bakas. Parang luma-luma din. Sana lang andito ka. Aray. Nako. Parang wala sa loob ah.
Wala nga dito. Wala nga dyan. Palabas-labas to. Sayang naman. Ang lalaki ng bakas niya. Yan ito mga kabraso, naapakan ko. Alimango pala to. Andito lang siya oh. Wala man kasing bakas sa paligid. Burado. Naapakan ko. Alimango na pala at saka isa lang yung ano niya. Isa lang yung sipit oh. Hindi ito makapagpalit. Yung talagang pagkaano pa naman sa sipit niya ay talagang nabali. Yan oh. Buti hindi ito namatay. Sa tubig to nagkaganyan. Ayan na, tumutubo na pala yan. Ay oo, tumutubo nga. Hindi pala nabali. Naputol lang yan. Tumutubo na. Good size na rin. Pwede na. <coughs> Kaloko. Ano pala may mga ano dito? Meron din pala dito mga pinagkainan sa taas. Yan, yung ibang humahalo na shell, yung iba matatagal na. Kaya pala. Okay. Hindi naman siguro to yung doon na nag-ano kasi malalaki yung bakas nun. Yung nagbutas. <coughs> Malalaki yung bakas. Pero ito, dalhin na natin to mga kabraso. Ayan o, yung <laughs> tumutubo niyang sipit oh. <laughs> Astig. Thank you Lord. Merry Christmas. Okay. Merry Christmas mga kabraso. Yung mga kabraso, tinali ko na. Pero may napansin ako sa kanya. Ito nabali po yung isa niyang ano dito, daliri. At napansin ko ay oh, magpapalit to. Ayan. Bago na yung ano niya, ayan. Oh, nahuhugot lang yung ito, parang may panibago ng kapalit. Titigas to. Bigyan natin ng pagkakataong lumaki, pati ma-enjoy niya yung bagong tumutubo sa kanyang panipit. Ayan. Kakalasan ko to. Pakawalan ko to. Oh, malaki na siya at saka mataba to kasi nagpapalit nga.
Huwag ka manipit ha. Oh. You're free. Say thank you. Okay. Kita kits next episode. Pag okay na. Enjoy ka lang muna. Pauwi na tayo mga kabraso. Ayan. Doon tayo niyan, yung pinaghuntingan natin ay simula doon. Doon, paikot. Doon. Tapos dito. <laughs> Diyan tayo dumaan. No? Dito kasi, di na ako dito sa gilid dumadaan. Wala kasi yung bakawan nito ay nasa loob doon. Doon tayo naghunting yung makapal na bakawan sa loob yun. Ayun. Ano tayo? Nagbuta ako ngayon. Kaso nagbuta tayo, dito naman tayo dadaan sa malalim. Puro malalim to, pati dyan. Pagpatawid sa sapa, napakalalim. Kaya dito na lang ako. La, isa lang yung dali natin mga kabraso. Isa lang yung madadala natin. <laughs> La, yung isa. Parang nanghihinayang ako sa ilalaki ng ano niya. Yung bagong tumubo sa kanyang sipit. Tsaka magpapalit siya ng shell, magluluno. Yun, mataba yun. La, talagang sulit dun pag kinain. Kaya lang, hinayang pa rin. Kita rin kami nun. Kita-kits na lang po sa bahay mga kabraso. Sana lang may madaanan pa tayo. Ayun mga kabraso, naka-uwi na tayo. Napakatahimik dito sa bahay. Walang tao, ako lamang. Ay, dalawa lang kami ngayon ni Kuya dito. Si Kuya naman, nagpalaot na. Matapos yung birthday ni Mama ay, ayun. Tapos dito, nabisi kami dito sa paggawa kaming dalawa. Siya yung mason, ako yung labor. Yung nagplastering. Dito lang yung itong mga ano na to, mga kwarto. Ayan, ganyan lang muna, kortina lang muna. Pero pwede na matulugan. Kung tulog lang. Wala lang katabi kasi masisilipan. Yeah. <laughs> Wala pa rin bintana, wala pang mga hamba. Yan. Dito wala pang plastering. Unti-unti lang. <laughs> Ito nga pala yung huli natin mga kabraso. Talagang ayan, isa lang. Pero napakalaki naman. Eh. Sulit na sulit oh. Yan.
Hindi natin ano yung isa. Hindi sulit <laughs> kapag dalhin yun. Yan. Ayun, muli, sana po nag-enjoy po tayo sa ating video ngayong araw na ito mga kabraso. At ayun, salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan, sa mga napapadaan dyan. Kung bago pa lang po kayo sa channel, eh mag-subscribe na po kung sakaling nagustuhan natin yung video. At syempre, huwag din kalimutan mag-like at mag-comment. Ayan po, maraming salamat. God bless po. Advance Merry Christmas.